Meron tayo pong ayusin dito yung isang air fryer. At ang sabi po na may-ari na ng air fryer ay hindi po gumagana. So shout out nga pala po doon sa may-ari na si Ma'am Sarah Lee. So siya ang may-ari nito guys. At kinuha natin doon sa kanilang bahay kahapon. So ngayon lang natin magagawa ito kasi ngayon lang tayo nagkaroon ng, kaya ngayon tayo may schedule para magawa ng mga appliances. So shout out po sa kanya, kay Ma'am Sarah Lee. Pero bago natin simulan ay kung bago ka pa lang sa aking munting channel ay huwag mong kaligtaan mag-subscribe, mag-comment at mag-like. So maraming maraming po salamat sa lahat ng mga follower, sa mga viewers na patuloy na sumusubaybay sa aking YouTube channel, ang Diskarte Pinoy Vlog. So ang gagawin natin dito guys ay check or isaksak, pwede na rin isaksak para makita natin. Kumbaga check natin muna, ito yung temperature. So kung ilang temperatura ang pwede mong iset dito, hanggang sa 200 degrees. Yan. Tapos ito naman yung timer. Ayan, 0 to 10. Saksak natin para makita ninyo kung mayroon bang ano ito, kung may ilaw. So yan yung indicator niya. Saksak natin siya guys. Bali itong air fryer guys, ang ano niya, ang voltahe niya nga pala, bago natin isaksak, kailangan guys titingnan niyo muna yung voltahe kung pwedeng isaksak o hindi. Kasi baka mamaya ay gumagamit ng adapter. Kasi minsan 110 galing sa ibang bansa yung air fryer. So titingnan niyo dito sa likod, sa loob. So kung makikita naman natin ay 220 volts, 50 Hz, 1350 watts. So pwedeng isaksak dito sa ating mga saksakan kasi 220 to 250 volts ang ating kuryente. So pwede natin isaksak siya guys. Saksak natin. Ito yung laman niya. Nilalagyan ng mga pagkain, yung initin. So isaksak natin siya dito guys. Isaksak natin. Tapos pihitin natin to. Ayan, may pitan. So kung makikita nyo, nakapihit na siya. Ay, nakapihit na siya. Walang ilaw yung indicator light. So ibig sabihin may problema yung connection niya sa loob. So ngayon bubuksan natin tong air fryer.
Guys, focus kayo dito. Ayan, focus kayo dyan. Dyan tayo magsisimula. Babaklasin nyo lang yan. Wala siyang tornilyo, nakaklip lang. Dahan-dahan lang natin baklasin. Ayan, nababaklas naman siya. Ayan. Tapos may mga tornilyo siya dyan. Ayan, tornilyo. Bali, apat yung tornilyo niya. Tapos tatanggalin natin yan. Ayan, may tornilyo lang dito. Ayan. Apat lang yan guys. So yan naman, natanggal na natin yung apat na tornilyo guys. Ayan, buksan natin. Ayan, nabuksan na siya. Ano. Ayan. Ayan yung laman ng air fryer. Ayan. Tanggalin muna natin yung mga cable wire para maluwag, lumuwag. Ayan lang yung laman guys. Ayan. Ayun yung switch or yung timer, yung dalawa. Ayan, selector timer. Tapos, ito yung pan. Yung motor ng pan, motor pan. Tapos ito guys yung, ayan, heating element. Ayan yung heating element. Ayan. Ang hanapin natin ngayon guys ay yung thermal fuse. So kung nasaan yung thermal fuse, yun yung hanapin natin. So dahil hindi pa natin makita yung thermal fuse guys, ay check natin tong heating element kung may kung konektado or okay pa itong heating element. Check natin muna yan. Mukhang bago pa tong ano, air fryer. Check muna natin. So ibig sabihin okay pa yung thermal fuse ay yung heating element niya guys. Okay pa. So bakit ayaw umandar? Bakit ayaw umandar itong ating gagawin or ginagawang air fryer? So focus tayo doon sa thermal fuse. Saan ba yung thermal fuse nito?
Thermal fuse. So ayan guys, bubuksan natin yung likod, ay ilalim. Titingnan natin kung nandyan yung thermal fuse. So wala doon sa taas. Buksan natin dito kasi dito yung ano niya eh. Dito yung power cord niya. Nandyan. So bubuksan natin. So ayan guys, natanggal natin yung mga tornilyo. Ayun, may switch dito. Ito may switch. Ayan, may switch niya guys. Ayun o. Kung nakikita niyo ito guys, ayan. Ano ba ito? Ito, may switch. Galing siya doon sa ano, doon sa power cord. Once na ipinasok mo itong ano, itong lalagyan ng chicken ay magsi-switch on na. Iilaw na. So may switch siya dito. Tingnan natin. Mukhang nasira. Mukhang nasira to. Ayan o. Lumubog. Ayan guys, so lumubog. Ayan o, lubog na. Lumubog. So may tendency ito ang problema. So ang gagawin natin yan guys, ang gagawin natin dyan, i-jumper muna natin to. Ayan, lagyan natin ng maliit na wire. Tapos testingin natin kung gumagana na. So ayan guys, meron ako ditong wire. Ang gagawin natin ay shorted lang natin. Ayan, shorted muna natin siya. Shorted. Magkabilaan lang yan. Oh, hindi na nagip. Ayan. I-testing na natin sa pamamagitan ng analog tester. Testerin natin. Wala tayong tinanggal na pisa doon. Kaya ang lahat naman ay konektado. Tapos ikutin natin yung timer.
Ayan. Ito yung power cord. So testerin natin kung meron. Kung ang problema niya ay switch lang. So kung marinig niyo guys, may tunog na o nagki-click na. So ibig sabihin naka-on. So ang gagawin natin ngayon ay ititester itong power cord kung konektado na lahat. Ayan o. Meron na siyang tawag dito, meron ng konektado na. Ibig sabihin, ang problema niya, switch. Ayan, yung switch. So focus tayo doon sa switch. Walang problema yung thermal fuse. Walang problema. So ayan, tanggalin na natin tong jumper, tapos bubuksan natin tong switch. Ayan yung switch. Ayan. Ayan guys, oh, nakalubog siya. Lubog oh. Ayan, nakalubog oh. Tanggalin muna natin. Bakit kinakalubog to? Sungkitin natin to. Ayan. Lubog na lubog eh. Ayan oh. Kailangan mo talagang lubog siya masyado. So bubuksan natin to guys. Buksan natin. Kung ma-recover pa natin tong switch. Kasi lumubog na siya masyado. Kaya hindi natin natamaan nung pag nagsi-switch on or nilalagay yung ano ng manok. Yung para magluto ba. Ayun. Ano.
Yun. Ah, hindi na umaabot. Ayan guys, oh, hindi umaabot. Hindi umaabot oh. Bali, liko na lang natin ito guys. Ayan. Likoy natin ng kaunti. Ayan oh. Ayan, tingnan natin kung naabot guys. Hindi abot oh. Nakaangat pa rin siya. Bali, pinadikit na lang. Kailangan makadikit niya guys dito. <coughs> Ayan o. Kailangan madikit yan. So ayan guys, hindi umaabot. Ayan. Hindi umaabot doon sa switch. Ito, kahit nakalagay na tong lalagyan ng manok or anong initin dito. So hindi siya nakakaabot. Ayan. So ang gagawin natin dyan guys, kahit naka-flat na siya, oh, flat na flat na siya. Flat na flat na, hindi pa rin nakakaabot. So ang gagawin natin dyan, gagawa natin ng remedyo. So ang gagawin natin, lalagyan natin ng tornilyo, maliit na tornilyo, papunta doon sa switch. Para paglagay nito ay tatama doon sa switch at magsi-switch on.
So ayan guys, kung nakikita nyo, mayroon siyang tornilyo na maliit. So kapag binigay mo yung ano, yung halimbawa magluluto ka na or mag-init, mag-switch on na or tatama doon sa diyan sa switch. So ganyan, yan. Yan. Kung narinig nyo, ayan, mayroon na siya. So ang gagawin natin guys ay testingin natin. So testingin natin. Ayan, lagay natin to. Ayan. Tapos <clears throat> i-tester natin kung gagalaw na yung ating analog tester. So nandiyan yung analog tester natin guys, malayo. So i-switch on ko na. Switch on ko na. Narinig niyo naman, nagki-click. Ayan. Oh, mayroon na. Ayan. Natin to. Oh, ayan guys, okay na siya. Nalagyan na natin ng mga tornilyo. Tapos, ito, panghuli. Pagkatapos, testingin na natin para makita natin kung okay na. Pero bago natin isaksak sa kuryente, testingin muna natin sa analog tester, siyempre. Para at least malaman natin na gumagalaw na yung analog tester.
So, lagay natin to guys. Bali ito magiging kwinta switch on. Pag nilagay ito, saka magsi-switch on. So ito nga, nandito nga pala yung guys yung inayos natin. Ayan. Yan sa baba. Oh, masobrahan. Bali nandito. Ayan. Ayan. Once na nilagay natin to, saka magsi-switch on. Ayan. Ayan. Pitin natin dito. Ayan, pitin natin. Tapos, testerin natin uli. Pag umandar na, pag umikot na to, or pag gumana na itong ating tester, pwede na natin saksak. So, ayan. Kita nyo siya. Meron na siyang, tawag dito, meron na siyang reading. May reading na siya guys. So, saksak na natin. Subukan natin guys tanggalin to. Ayan, tanggalin muna natin tong, ayan, tanggalin muna natin. Saka natin isasaksak. Ayan, nakasaksak na siya guys. Ayan, nakasaksak na siya. Saka ilalagay natin tong, ano pangalan nito? Ayan. Saka ilalagay natin to. Tingnan nyo guys yung indicator light. Ayan, may ilaw na. Oh, gumagana na rin siya guys. Kanina walang ilaw siya. Ngayon may ilaw na. So ibig sabihin, okay na siya. So ayan, nagawa na natin yung air fryer. So ang naging problema niya ay yung switch. So hanggang dito na lang guys ang aking video at maraming maraming pong salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking YouTube channel, ang Diskarte Pinoy Vlog. So maraming salamat at sana po ay nagkaroon po kayo ng konting kaalaman tungkol po dito sa ating ginawang air fryer.
Come talk to me.
God bless you po at magandang araw po sa inyong lahat.
I love.